Narito ang step-by-step guide ng mabilis na pagte-take note o pagtatranscribe gamit ang artificial intelligence o AI. Sa DIY, do it yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa DIY, Do It Yourself.
Pagod ka na bang mag-take notes o mag-transcribe sa tuwing meron kang meetings, kausap sa cellphone o habang nakikinig sa lectures? Gamit ang isang recorder, maaari mo itong magawa kahit saan at kahit kailan sa tulong ng artificial intelligence o AI. Paano nga ba ito? Una, i-download ang Wave AI na application sa Google Play Store o sa Apple App Store. Ikalawa, buksan ang application at i-record ang anumang importanteng usapan o diskusyon na nais mong i-take note o i-transcribe. Ikatlo, kapag tapos ka ng mag-record, maghintay lamang ng 10 to 15 seconds para sa transcription ng audio. Maaari mo itong i-share, i-customize o pakinggan ulit anuman ng lengguwahe na ginamit. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.